May hamonada si Mamacita. Hmm. Wala pa naman tayong mga ano dyan. Hanggang ilang oras pa? Wala, alas sais lang. Mamaya na yan. So guys, Happy New Year!
Shit, hindi na mag-aon na siya siguro. Yung nag-iPhone na. Kaon na ta guys! Silaw kami lechon para bukas sa paksiw. Bongga.
Sure ba? Na?
Ano siya mga one and a half hour lang kasi ito eh.
True. Mana mana dia kagwaki-waki basta lagi kay kama.
<laughs> Happy New Year, everybody! Happy twenty twenty-five! O, diba?
Yeah.
Wala pa ang ibang kasamang mga S C. Asan sila?
Happy New Year!
Happy New Year!
Yeah, wala pa sila. Na, di ba?
Okay, let's go!
Yung nag-iPhone na. Kaon na ta guys! Silaw kami lechon para bukas sa paksiw. Bongga.
Sure ba? Na?
Ano siya mga one and a half hour lang kasi ito eh.
True. Mana mana dia kagwaki-waki basta lagi kay kama.
<laughs> Happy New Year, everybody! Happy twenty twenty-five! O, diba? Wala pa ang ibang kasamang mga S C. Asan sila?
Happy New Year!
Happy New Year!
Yeah, wala pa sila. Na, di ba?
Okay, let's go!
Yung nag-iPhone na. Kaon na ta guys! Silaw kami lechon para bukas sa paksiw. Bongga.
Sure ba? Na?
Ano siya mga one and a half hour lang kasi ito eh.
True. Mana mana dia kagwaki-waki basta lagi kay kama.
<laughs> Happy New Year, everybody! Happy twenty twenty-five! O, diba? Wala pa ang ibang kasamang mga S C. Asan sila?
Happy New Year!
Happy New Year!
Yeah, wala pa sila. Na, di ba?
Okay, let's go! Happy New Year! <laughs> Happy New Year!
Ah, may ganon. May ganon yung motor nila. Happy New Year! My gosh, kaloka. Happy New Year! <laughs> Go! Go! One, two, three, go! Go! Yan, here. So much better. Ah. Happy New Year! Ayan, sa Springview. Borlog! Borlog ang ano? Borlog.
Ninang. Ninang ka dito, di ba?
Ay!
Ninang.
Ay, sure ba?
Di ba? Oh, si Charlie, oo.
Happy New Year! Good!
Oh.
Happy New Year! Lala!
Ninang, Jake.
Buti di nag-ulan. Umulan kanina.
Jake. Ninang ba?